Bangsamoro Region nakikiisa sa buong uh, Muslim community sa pagdiriwang ngayong araw ng Eid'l Fitr bilang uh, pagtatapos ng isang buwang pag-aayuno. Detalye na balita mula kay June Makutak, R S nineteen. Assalamualaikum, Brother June.
Alaikum assalam, Kuyang Angel. Ngayong araw, March thirty-one, twenty twenty-five, formal nang magtatapos ang selebrasyon ng Holy Month of Ramadan sa isang buwang pag-aayuno ng Muslim community matapos opisyal na ianunsyo ni Bangsamoro Darul Mufti Sheikh Abdul Rauf Gelani na nakita na ng official moon sighting team ang Crescent Moon. Tanda na ngayong araw ay ang selebrasyon ng Eid al-Fitr o Feast of Breaking the Fast. Deklaradong regular non-working holiday ang March thirty-one sa buong B A R M region. Walang pasok hanggang bukas araw ng Martes kung saan dineklara rin ang April one, twenty twenty-five under Malacanang Proclamation Number eight three nine bilang regular holiday sa buong bansa. Dito sa Cotabato City, pangunahan ni Bangsamoro Darul Mufti Sheikh Abdul Rauf Gelani ang Congregation Prayer sa Bangsamoro Government Center o B G C kung saan dadalo ang B A R M Chief Minister Abdul Rauf Macacua at pamilya nito. Ang araw na ito ay isa sa napakahalagang haligi ng pananampalatayang Islam kung saan sama-sama ang Muslim community at ang bawat pamilya natutungo sa congregation prayer at sabay-sabay sa panalangin na puno ng pasasalamat at uh, batian ng Eid Mubarak at sa pag-response naman ng uh, Takabalahu Minawa Minkum kasunod ang masaganang salo-salo. Bilang tradisyon sa araw ng Eid al-Fitr, inasahang dagsain ang mga beach resorts sa coastal area ng Cotabato City at maging sa iba pang panig ng Central Mindanao. R H nineteen, June Dimakutak, D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Shukran, June.